Pag-usapan pa natin ang quest para sa paghahanap ng perpektong fried chicken kasama si Mobile Journo Kyla Macantan. Kyla, <laughs> gaano katagal nag-trial and error itong si Jason bago niya naisipang magbenta?
Happy Fried <laughs> Month, Pops J.
<laughs> Oo.
Oo, Pops J, ano, bago umabot sa apat na stalls itong business ni Jason, matagal-tagal din.
Oo. Mm. Mm.
Nabanggit nga niya kanina 5 months nung nilalako niya na talagang iniikot pa niya yung kanilang mga barabarangay para lang matinda kasi hindi pa ganun kalakasan.
Mm.
Pero nilalako talaga.
Nilalako. Oh. <laughs> Oo.
Pero ang sabi niya, noong nandoon pa siya sa Saudi, noong OFW pa lang siya, nagtatry na talaga siya.
Mm.
Kumbaga, parang siguro pansariling kain, ganyan.
Mm.
Tapos, ano din siya, silent follower pa lang din ng mga groups.
Oo. Oo.
Kahit daw sa YouTube, meron din siyang mga sinusundan na recipe. So medyo matagal-tagal. Yun nga yung sinasabi niya na hindi naman instant talaga.
Correct. Oo, oo.
Kaya nga Pops J, dapat chichibog tayo. <laughs> So, ang hirap pala talaga kasi sumubok din ako eh.
<laughs> Oo. Oo.
So parang sabi ko, nako, hindi kaya, <laughs> hindi na lang, nahihiya ako eh.
Hindi kaya kasi mauubos mo yung paninda mo siguro.
Oo, <laughs> maubos yung ingredients kakatry.
<laughs> Oo. Magkano na ngayon ang kinikita ni Jason? Eh, 25 pesos per piece.
Oo.
So, malakas siguro ang kita niya.
Oo, yung 25 pesos na chicken niya, meron pang kasamang gravy yon na libre na.
Mm. Mm.
Kasi sa iba, di ba?
Nakita ko nga, nakasupot, naka-plastic.
Oo, yung iba kasi hiwalay pa yung sauce eh.
Oh. Oo.
Tapos tinanong ko siya, yung mismong profit na as in na less na yung puhunan, nasa ano naman daw, 4,000 kada araw.
Oo.
So medyo malaki na din siya. Kasi ang ina-explain naman niya, yung kada pwesto, kasi sa barabarangay lang yung mga pwesto din niya eh.
Oo. Ah, halos wala siyang binabayarang renta.
Oo, yun. Tapos nakakatipid siya sa mga ganun.
Oo, oo.
Tapos yung mga gamit din daw niya sa bahay. Parang more on, ang ginagastosan lang talaga niya yung manok, yung mga ingredients, ganun.
Oo. Oo. Eh, sabi mo, marami nagsishare ng mga recipe ng fried chicken, ano? Ikaw ba mismo na subukan mo <laughs> isa sa mga recipe doon sa online?
Oo, ayun, Pops J.
Oo.
Nag-try tayo yung ibang recipe. Yung kay Sir Jason, yun yung trinay natin.
Oo.
Kasi nga, siya yung ang dami din niyang followers talaga. Ang dami nagtatanong, dami nag-share na sila natuto.
Oo, oo, oo. Mm.
Pero siguro <laughs> kailangan ko pa ng matagal-tagal.
<laughs>
Kailangan balikan natin sa susunod.
Oo.
Baka kaya na natin magdala. Pero ayun, kasi yung ano nila, Pops J, yung panlasa naman nung chicken ko, tingin ko naman papalag. Kaya naman pangdayo.
Papalag. Pwede na. Eh, ba't hindi ka nagdala dito?
<laughs> Kaso kasi yung ina-achieve nga nila doon sa grupo na itsura, yung itsura talaga ng chicken bukod doon sa panlasa.
<laughs> Oo. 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 Ano ba hinahanap ng mga nandyan sa group? Ano ba yung katangian ng fried chicken na hinahanap nila na kinakailangan ito para maging mabenta o masarap yan pagka ganyan?
<laughs> Oo.
Oh.
Kailangan daw, Pops J, etong chicken, yung pagka golden brown niya, talagang pag nakita mo pa lang, maglalaway ka na.
Oo. Mm.
Yung, oo, sa sarap.
Maglalaway. Oo.
Ganun daw.
<laughs> Oo.
So yung iba, nag-upload sila ng mga chicken nila, ganyan.
Mm.
Hindi naman binabash kasi nagtutulungan sila doon sa grupo eh. Talagang sinasabi nila na, ay, kailangan ganto, ganyan.
Ah, nagkokomento sila.
May i-adjust.
Oh, kulang pa ng lutong yan.
Oo.
Ah, oh, paluto yan.
Oo, Pops J, yung minsan, bawasan mo ng ganitong ingredient, dagdagan mo, minsan naman huwag ka na maglagay ng ganyan, ganun.
Oh.
Talagang nagtutulungan sila. So yung gusto nila, yung mga parang panlaban sa mga fast food yung itsura ng manok, pero mura at masarap.
Ano ang gold standard, no? <laughs> Without mentioning the brand, ano? Ah, napansin ko kasi may hawig yan dun sa sikat na manok eh, na binibenta ngayon eh.
Nga. <laughs>
Pero ano ang gold standard sa kanila? Eh, nakita ko parang breaded eh. So breaded na ganun kakapal ang
Ah, ah. Mm. Kasi sinasabi kasi nila Pops J, yung iba kasi sinasabi, bakit sinusunod ko naman yung ingredients pero hindi ganun yung itsura?
itsura. Oo. Oo.
So dapat daw kasi pati yung sa pagluluto mismo, may proper way.
Ah, okay.
Pati yung parang yung lakas ng yung kulo ng mantika, dapat tama lang, hindi sobra, hindi mahina, yung mga ganon.
Preparation, yung tagal siguro ng pagprito. Oo, oo. Oo.
So, ang sinasabi naman nila, as long as nalalapit sa maayos talaga yung itsura, pwede, pasok na yon.
Pasok na.
Hindi naman sila mahigpit.
Oo.
O, pero kailangan talaga yung pwedeng itapat sa mga ano, kilalang kainan.
Kilalang kainan.
Mm. <laughs>
Sayang hindi natin matitikman yung gawa ni Jason. Eh, hindi ka nagdala dito eh.
Ang layo kasi, Pops J. <laughs> Babalikan natin, Pops J.
<laughs>
Susubukan ko sa susunod.
Okay, magdala ka next time. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.